Uh, kagaya po nung uh, madalas niyong marinig sa akin, yun pong mga pangit na mga politiko, lalo na dyan sa Kongreso, at uh, mga magnanakaw dyan, ang papangit nyo na nga, mga kawatan pa kayo, kaya dapat lang kayong isumpa, mamatay na lang kayong lahat. Ayan, at uh, dito naman sa mga bashers ko, mga pangit, mananatili kayong pangit at ikamatay nyo na rin ang pagiging pangit ninyo. Ayan. At siyempre dito sa <laughs> lahat po ng mga subscribers ko, ay uh, ano pa ba yung uh, madalas ko sinasabi rito, antay-antay nyo lang po, darating na po yung uh, inyong uh, swerte sa buhay. At siyempre, uh, hindi ko na kailangang uh, uh, sabihin pang uh, gaganda kayo at gugwapo sa channel ko dahil magaganda na kayo magmula nung nag-subscribe kayo sa akin. Kaya nga kayo ang uh, dapat na makita nitong mga pangit na ito na hindi pa nagsusubscribe. Baka sakaling mag-subscribe na sila kapag nakita itong mga subscriber ko na magaganda na at mga uh, gwapo. <clears throat> Hindi lang kasi yan. At uh, matatalino pa itong mga subscribers ko. Ayan. At uh, balikan po natin yung ating uh, topic kahapon na kung saan po ay uh, sinasabi ko na kung sino man yung may ganitong palad, ayan, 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 na, na, na diretso, ayan na, diretso, diretso ang guhit, ayan na, kita nyo naman yan, yung may palad na diretso ang guhit, yan o, diretso ang guhit, ay uh, mag-comment lang po rito, at uh, mayroon po ako ituturo sa inyo na kung ano man yung nabanggit ko kahapon. Pero ito po ay magiging part one na po ito. Dahil may mga nag-comment po dyan na mayroong mga diretso ang uh, guhit ng palad. Marami-rami din po yon nag-comment. At uh, ang kasunod na lang po na i-comment nyo rito ngayon ay kung interesado ko kayong turuan kung papaanong pumatay nang hindi gumagamit ng baril at hindi gumagamit ng kung anumang sandata. Ayan. At uh, ito naman po ay uh, napapanahon. At uh, dahil nga po napakasasama, napakasasama na ng mga tao rito sa gobyerno natin, ay panahon na para ituro ko naman sa inyo kung ano yung uh, aking natutunan at napag-aralan sa Europa. Ay yung tinatawag nating, uh, hindi naman po mangkukulam, hindi naman po ito barang o ano, ay kung tawagin po ito ay black magic. Ayan. Ito po yung ba, Uh, pinag-aksayahan ko ng oras, pinag-aksayahan ko ng panahon nung time na uh, nag-aaral ako sa Europa, na kung saan ay ito nga ang kurso na ito ang kinuha ko. Isa, isa lang ito sa kaya kursong kinuha ko. At uh, kaya naman pala siya, ito ang isa sa kinuha kong kurso ay dahil pwede uh, kwan pala, magagamit pala. Kagaya po nito. At uh, dahil nga po dyan, ay uh, ito, ito po yung part one. Kaya yung mga interesado, mag-comment pa rin po dyan yung uh, gusto talagang matuto. At ito po ay uh, hindi hindi ko hindi hindi po natin masabing kademonyuhan ito dahil unang-una uh, hindi na po uso ngayon yung uh, tipong anong unang unang panahon naka yung hanggang ngayon na yung, yung kasabihan na mahalin mo ang iyong kaaway. Ayan. At kapag binato ka raw ng uh, bato, batuhin mo raw ng tinapay. Hindi na pa uso yun ngayon. Wala na pong ganoon. Ang uso na po ngayon, kapag ka binato ka ng bato, barilin mo. Ayun. Or either, pag binato ka ng uh, bato, ah, bagsakan mo ng hollow blocks. Yun na po ang uso ngayon. Kaya nasabi ko nga po, napapanahon. So, hindi po ito kademonyuhan. Pero ang sa akin lang po ito, ay ito ay kaalaman na kung saan sinabi ko na po kanina na yung pong interesado ay mag-comment lamang po dyan dito sa ating video para ituloy-tuloy po natin yung part one, part two, part three, part four hanggang part five po ito. At yun ang dapat nyong uh, pakatandaan yung aking mga instruction. So, mag-comment po kayo rito kung yung mga interesado at para po malaman ko kung uh, ilan po yung uh, interesado dahil magagamit po ito. Kagaya po nito, hindi ko akalain na ito pala ay magagamit natin dahil sabi ko napapanahon na kailangan ko nang ituro sa inyo, kailangan ko nang ipamana sa inyo kung ano man yung aking natutunan sa Europa na kung papaanong pumatay nang hindi gumagamit ng baril at hindi gumagamit ng anumang sandata. Kaya nga po, kahapon, tinatanong ko sa inyo kung sino yung may palad na diretso at yun po muna ang ating tuturuan dito. Kasi, kung siguro ay uh, mayroon pong uh, successful yung uh, kahit na uh, lima hanggang sampu na matuturuan natin dito, ay sapat na, sobra-sobra na po yan na na pwede nating pat pataobin yung mga animal na kagaya nitong mga kawatan na mga demonyo pa na wala ng katigil-tigil sa pangangawat Kaya ang nagiging resulta, ito, napakarami nating mga kababayan ang nagugutuman. Yun po yan. Kaya sabi ko nga po kanina, paulit-ulit ko sinasabi, napapanahon. So, ayan. At uh, dahil nga po sa, dahil nga po doon sa sinasabi ko, na kapag ka hindi nalipol itong mga kawatan na ito, makakapanglahi pa itong mga ito. So, ang ibig ko pong sabihin, kaya ituturo ko sa inyo, kasi kayo naman ang bata-bata pa, ay uh, nagagawa ko naman. Uh, katunayan nga dyan eh, uh, marami na tayo nagawan dyan na may mga sakit na at uh, anumang oras mamamatay na rin yung mga yan. So, matanda na kasi ako dahil eh, hindi, uh, hindi ko na kaya yung halos na yung, uh, yung pumunta. Mayroon po akong isang bundok na pinupuntahan, which is na-vlog ko po yun noong nakaraan na kahit na pagod na pagod ako dahil uh, nag-iisa lang po ako umakyat sa bundok na dati kong uh, taon-taon po yan na pinupuntahan ko. Yan po yung isa sa ating gagawin na isasamahan ko kayo doon kung paano. At uh, pangsamantala, uh, step by step kong ituturo sa inyo. At uh, yun po ay, uh, kaya nga po ang importante rito kung sino yung magko-comment na interesado at uh, para alam ko. Ayan. So, ayan po. At uh, actually medyo kan po, medyo matagal-tagal ito ng konti. At uh, medyo uh, masasabi natin talagang uh, um, mag-effort talaga kayo. Wala po itong pagkakaiba sa nag-training ka ng uh, pulis or sundalo. Ganun lamang po yan. Ibig sabihin talagang uh, magsakripisyo ka dahil uh, itong gagawin natin, marami akong, uh, marami po ito eh. Kaya sabi ko hindi basta-basta ito. Ang panghuli nito ay yung sarili na nating dugo. Tapos ihahalo na po natin doon sa mga paraphernalias na ginawa na natin. Dahil yun po yung mag-aakit kung papaanong lahat yung mga yan, kung papaanong salagin ang lahat ng mga uh, ibabato or uh, pakakawala ng sino mang kalaban. Yun po yan. So, matututunan po ninyo lahat yan. Kaya ang gusto ko po rito, mag-comment kung sino talaga yung interesado. Dahil uh, wala eh. Pwede na tating, uh, pwede na tayong kumalaban. Halimbawa may sampo ko tayo, may sampo kayo. Ah, wag na, wag mo isali yung sarili ko dahil matanda na nga ako. Ah, yung may sampo kayo maturuan ko. Kayang-kaya nyo nang pataubin lahat itong mga ko na ito. Kahit na sino pang mga military dyan, sino pang kapulisan yan. Maniwala kayo sa akin.
Tapusin nyo lang yung uh, ituturo ko lahat sa inyo. Lahat po yan ituturo ko. Uh, doon lang po sa interesado. Ayan. So, uh, lagi nyo pong abangan yung ating uh, itatalakayin na kung saan ay part one. Ito na po yung magiging part one natin at tuturuan ko kayo kung papaanong pumatay nang hindi gumagamit ng baril, hindi gumagamit ng anumang sandata. At uh, yan po yan. At kung papaano rin tayong uh, mag, magkuan, magbigay ng sakit. Ganun lamang po yan. At uh, pwede nating bigyan ng sakit ay yung mga dapat nating, uh, yung mga tao na mga gago. Yun po, wag, wag niyo pong ga- kaya nga it, dito, dito sa ituturo ko, talagang salang-sala ito. Hindi ko mo nagpalista ka rito, hindi ka mo nag-interesado ka ay, uh, ay uh, yun na. Ituturo ko na, hindi po ganoon. Dahil dito ay uh, kikilatisin kita kung ikaw ay karapat-dapat na matuto. Dahil dito hindi po basta ito. Dahil uh, unang-una, baka naman uh, baka naman kwan, baka naman konting kasagutan nyo lang nung kapitbahay mo, hindi ka lang pinautang ng kapitbahay mo, ay gagawan mo na ng ganito, gagawan mo na ng uh, masama, ay hindi naman po pwede yun. Huwag ganon. Kaya kikilatisin muna kita bago ko ituturo sa iyo. Yan, ganon lang yon. Hindi ko mo may alam kayo ay gagamitin nyo sa basta-basta na lang. Hindi po. Maging ako, hindi ko po ginagamit ito basta-basta kahit na alam ko, marami akong alam pa pagdating sa kanya, hindi ko po basta-basta ginagawa. Oh. At uh, mayroon lang po akong ginawan dati ng uh, tinisting ko lang. Tinisting ko lang po. At uh, uh, yung pagtesting ko, doon naman talaga sa nagbigay sa akin ng uh, sakit ng kalooban. At uh, yun po ang rason kung bakit uh, hindi na ako nanligaw dahil uh, noong araw na mayroon akong mga girlfriend, ba nga? Kasi nga, more than three or more than four yata yon. Ay, uh, niya, niloko-loko lang ako. So, tinisting ko yung sunod-sunod. Ayun, nagkandamatay. <laughs> So, hindi ko na po kasalanan. Hindi ko po intensyon na patayin sila. Tinisting ko lang po kasi sila. Dahil naman, pwede namang uh, testingin kasi kung yan ba talaga ay uh, uh, epektibo. Kasi titestingin mo doon sa taong gumawa ng karumal-dumal sa iyo. Ay parang uh, sa akin, karumal-dumal yung uh, ginawa sa akin, kaya tinesting ko sila sa kanilang apat. Ay uh, sila naman ay nagkamatay man. So, ayun po. Kaya ngayon pa lang po pinapaalalahanan ko na kayo na hindi dahil sa hindi ka lang pinautang ng kapitbahay mo ay uh, gagawan mo na ng ganon. Hindi po ganon. Oh.
Katunayan, ah, uh, mayroon po akong ginagawa ngayon na eksperimento. Ah, uh, pero sobra-sobra na yung kun eh. Ah, uh, ewan ko kung matatapos ko, matatapos pa namin tong eksperimento na ito. Kasi mayroon din po akong team. Ah, uh, kaya yung po sinasabi ko na kung gusto kong lipulin itong mga putang ina mga pala ito, mga kawatan dito, pwedeng pwede anumang oras eh. Ang problema po nito ay pagka pinakawalan ko ang virus dyan sa mga hayop na yan, madadamay yung mga sekretaris nila, yung mga tauhan nila, madadamay. So yun po ang malaking uh, challenge sa aming team kung papaano namin na uh, ihiwalay. Pero paano eh, hindi po maihiwalay kasi sabi ko nga po, di ba, pag nilagyan mo ng uh, sobre yung mga opisina nila, pag binuksan nila, o malingasaw yung Victoria's Secret, oh, lahat sila dyan ah, magkaka magkandamatay. O, kahit na yung mga sekretary nila madadamay, yun, yun naman po ang hindi ko gustong gawin. Sana kung ito lang mga mga politiko, mga kawatan na ito, naku, napakadali kong patayin lahat ng mga hayop na yan. Magsabog lang ako dyan ng uh, pulbos, malanghap lang nila, di tapos na. O, ay problema yung nakapaligid doon. Yun ang problema ko. Yun ang ginagawa namin ng paraan ng team ko. So, yan po ay uh, kapag ka naging desidido kayo na matutunan ito, ay uh, baka ibibilang namin kayo dito sa sa team namin na gumagawa nito mga ganito, para sa ganon ay uh, madali lang natin ma-mobilize yung mga, halimbawa itong si Kwan, itong si uh, si Kulas. Oh. Oh, sige, puntahan mo na yun, pakawalan mo na yung Kwan dyan para lapain na ng uh, espiritong Kwan yan. Oh, para mamatay na. Ganun yon. At uh, dito, ituturo din na ito, ito, ituturo ko rin dito kung papaano na uh, imbitahin yung mga insekto o ano ba mang hayop na pwede mong utosan na para sirain yung buhay nitong taong gago. Ano ibig ko sabihin? Halimbawa, mayroon ta, mayroon kwan dito. Mayroon tayong gagawin. Kasama ito sa gagawin ninyo eh. <clears throat> Sa isang kwan ito, sa isang bote na selyado, na kapag ka binuksan mo yan, mag-iimbita yan ng mga insekto or anumang mga uh, hayop pa. Lalapit ngayon dito.
Kasi, yung laman ng bote na yon, yun ang mag-i-invite. Tapos, doon sa loob ng bote na yun, may baston-baston na maliit. Doon sa loob ng bote. Pag nandyan na sila, halimbawa, ang gusto mong uh, utusan halimbawa ay uh, lang, uh, langaw. Langaw na yung malalaking langaw, na bangaw. O di kaya garapata. Yung baston na yun ang idot-dot mo lang doon sa garapata na yon. Pagka idinot-dot mo sa garapata na yon, isisend mo na, ipapadala mo na doon sa taong gagawan mo ng uh, gagawan mo ng uh, uh, bibigyan mo ng sakit. Oh, sisiksik na yon either sa puso nila, ay maliliit naman ang ugat ng puso, ay kung inatngat lang yan, tapos na. Oh, ngayon, kapag ka naman, <clears throat> gano'n ang nangyari, pag ninatngat na na ng garapatang ipinadala mo, natural, magkakaroon ng problema yan. Pupunta ngayon sa hospital yan. Oh, pag pumunta sa hospital yan, siyempre natural magpapagamot yan kasi nginatngat na nga ng garapata yung, yung isa sa ugat ng puso niyan. Ah, di ba? Yun ngayon, nandoon na ngayon yung tsansa na kapag ka inopera ng doktor yan, magkakaroon na ng komplikasyon. Ah, pag nagkaroon ng komplikasyon yan at hindi naagapan ng doktor, patay yan. So, ibig sabihin ko rito, kaya pinapaliwanag ko yan, hindi ikaw ang pumatay, kundi ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay komplikasyon. Kaya wala ka pa rin pananagutan sa kahit na kanino. Maging sa Diyos, wala ka pa rin pananagutan. Dahil kung may pananagutan ako, dapat sana ah, naghihirap na ako ngayon. Dahil yung ginawa ko nga, yung mga ginawa ko dati pa, nung una pa. Ah, ay bakit patuloy, patuloy yung blessings na ibinibigay sa akin ng uh, ating Panginoon kung ito ay makademonyong gawain to. Kaya nga sabi ko, hindi direktang pinapatay mo yung tao. O, kagaya ng isang uh, <clears throat> nabanggit ko yung congressman dati dyan. Buisit na buisit ako. Ah, pinadalhan ko lang ng kanyon. Uod. Ah, yung pinadalhan ko ng uod, pinasok yung uh, vital organ niya, ayun, nag, nagtagal sa hospital kasi naaagapan ng hospital. Ah, <clears throat> noong uh, hindi na kaya, kung ano-ano mga pinaggagawa ng doktor, inoperat ko man at nag, nagkakomplikasyon, yun ang kinamatay niya. Kaya hindi pa rin ako ang pumatay.
O, di ba? Tama ako? Hindi, hindi natin direktang papatayin kasi kasalanan yan eh. Ang papatay sa kanila komplikasyon kasi tiyak yan pupunta sila ng doktor. Maniwala kayo, hindi pwedeng hindi sila pupunta ng doktor, lalo na kung hindi na makahinga. O, patay. Ganun lang yon. Ngayon, marami akong kan eh. Marami akong tinusok sa lalamunan na dyan. Ah, marami akong tinusok na sa tumbong. At uh, isusunod ko na rin yung mga kwan ko, yung mga sa mga ibang araw. So, busy-busy lang kasi ako, eh, isusunod ko na rin yung mga bashers ko. Natusukin ko rin na tusukin yung mga tumbong nila para magtae na sila ng pako at blade. Yan yun. O di kaya bagoong para buong pamilya niya pag nagtae yan, mamaho silang lahat yan. O, pupunta ng doktor yan. O, pagka ginamot ng doktor yan, magkakomplikasyon, mamatay din yan. Pero hindi tayo ang direktang pumatay. Ganun lang yun. O. Kaya ito lang ang tinapik ko ngayon kasi nga <clears throat> gusto ko lang malaman yung, yung uh, gustong matuto. Yung gustong matuto kasi uh, itutuloy na natin to kung depende kung uh, sa comment ninyo. Kasi no, ito naman ay pwede nating discussin ito. Pang, pangpauna, mayroon ako mga ipapagawa sa inyo, mayroon ako iuutos sa inyo. Halimbawa, yung uh, una kasi dyan, ay uutusan ko kayo na kumuha ng ugat ng balite tuwing Biyernes lang yon. Gawin nyo yan ng pito. Pitong Biyernes yung gawin niya, nakukuha kayo ng ugat ng balite. Ito, kwan lang ito. Ah, pinauna ko lang ito. <clears throat> Yun ang may mga ganong kayong gagawin. At isa pa, magdala kayo ng uh, metro. Kasi dapat yan, eksakto lang na seven inches lang. seven inches lang yung haba ng ugat na kukunin nyo. Kaya magdala kayo ng lagaring bakal. Yung mga maliliit lang na ugat, yung uh, halos ganito lang, kalingkingan lang, sukatin nyo, dapat seven inches lang ang kunin nyo. At seven uh, Friday rin kayong kukuha. Ayan. At uh, pero ito, pinauna ko lang ito, pero hindi pa nga, dahil nga unang-una ay hindi pa naman uh, hindi pa naman kayo nagko-comment diyan kung talagang gusto niyo matuto. Mag-comment muna kayo dito yung sino, kung sino-sino ang gusto matuto sa gag sa gagawin natin. Yan yun. At uh, ganun lang kasimple, pero mahirap. Simple na mahirap gawin. Pero pag natutunan nyo naman ito, wala kayong kamatayan. Ha? At dahil doon, ha, kayo ngayon ang magsiset kung kailan nyo gustong mamatay.
Oh. O kagaya ko, di ba sinasabi ko, dahil one hundred seventy-five years old ko na, ngayon December, one hundred seventy-six years old ko na. So, ang pinili ko dati ay at two hundred years old na matay ako automatic. Kaya nga, dahil yun ang pinili ko, so ibig sabihin mayroon pa akong twenty-four years na mamamalagi dito. Kaya, yung natutunan ko, lahat yan ituturo ko sa inyo para uh, ito pasama ng pasama ang panahon, pasama ng pasama ang mga tao sa mundo. Kailangan na ito yung napapanahon, ika nga. <clears throat> At tutumbasan lang natin yung mga kasamaan nila. Tatapatan lang natin yung mga kasamaan nila. Kagaya nito, mga masyadong matatakaw sa pera ito, pwede natin yan pasukahin ng pasukahin ng pera yung mga animal na yan. Pwede. Y- yung mga pirang ninakaw nila, pwedeng isuka yan hanggang sa mamatay sila. Pwede yan. Ganun yun. Kaya tatapatan lang natin kung ano yung kasamaan nila. Kaya yun ang sinasabi ko, wala tayong lalabagin sa sa utos ng Diyos. Ang utos ng Diyos, ang sinasabi diyan, bawal ang pumatay. Eh, hindi nga po tayo pumapatay. Ang gagawin lang natin, ha, bibigyan lang natin ng sakit, wala naman tayong intensyon na patayin. Ngayon, kapag pumunta sila ng doktor magpapagamot at nagkaroon sila ng komplikasyon, doon pa lang sila mamamatay. So, hindi tayo ang direktang pumatay. Kaya, wala tayong nilalabag sa kautosan ng Diyos. At yung sinasabi ko, kung malas yan sa buhay, adi sana minalas na ako. O ay bakit tuloy-tuloy pa rin yung swerte na ibinibigay sa akin ng ating Panginoon? Ganun lang yun. Oh, eh bakit naman lahat yan ay uh, ibinigay sa akin lahat yung mga kamuting dilaw na yan? Na kung saan nga sabi ko nga, pwede, naku, eh, nahirap lang eh. Sabihin pala, magyabang, magyabang tayo rito. Ay, um, anyway, doon po sa mga bagong sa nag-subscribe, doon sa uh, Verana Live Studio T V, maraming salamat po. Pero sabi ko nga po, konting-konti na lang po yon at uh, marireach na natin yung one hundred K subs- subscriber, at kapag ka na-reach na po natin ito, ay ira-raffle draw na po natin yung kalahating milyon. five hundred thousand pesos yon, yung ating uh, raffle draw na raffle price natin na gagawin. So, ibig sabihin, uh, bakit nga ba, bakit nga ba nakakapagbigay ako ng mga ganong uh, paraffle-raffle? Kagaya po dyan, yung mga live ko dyan. Bakit nga po nakapagbigay ako ng raffle na two hundred fifty thousand at yung uh, apat na tigwa one hundred thousand at saka yung limang tigwa fifty thousand? Yan ay dito, ngayon lang yan eh. Pero yung mga sa Facebook ko pa dati, yun ang sinasabi ko, milyon-milyon po yan. O hindi naman ako politiko, ay bakit nakakapagbigay ako? Kasi nga, mayabang ako.
Oh. Dahil sa kayabangan ko, gusto kong i-share sa inyo yung mga, na, yung mga blessings na galing sa Panginoon dahil sa kayabangan ko. Ganon lang po kasimple yon. At sinasabi ko po lagi sa inyo, ha, isa rin po akong hampas lupa at patay gutom, kaya alam ko po ang kalagayan nitong ating mga mahihirap na kababayan at alam ko rin po ang kalagayan ng mga kababayan natin na walang masaing. Kasi yun po ang naranasan ko. Kaya ano man po yung blessings na ibinigay sa akin at patuloy niyang binibigay, ibibigay ko rin po yan sa inyo. Yan po yan. Sasabihin naman, sasabihin na naman itong basher ko, for the views. Ah, for the views ka, for the views na animal ka, na bobo ka, ulit-ulit ko ang sinasabi rito, kung gusto mo makipagpostahan sa akin, pwede kong ipakita sa iyo yung bank book na bank book nitong uh, Verana Live Studio T V na kailanman hindi nagwi-withdraw. Magmula pa nung sumildo dito sa channel ko ay hindi pa ako nagwi-withdraw. Dahil para ano pa yung sinasabi ko lagi na ulit-ulit ko sinasabi na allergy ako sa pera at hindi ko kailangan ng pera. Ganun ako magyabang. So yung mga magsasabi ng ganyan, kung ikaw ay patay gutom at hampas lupa, huwag mo akong igaya. Kasi noon nalampasan ko na yung pagiging hampas lupa at patay gutom. Nalampasan ko yon sa pamamagitan ng pananampalataya ko sa ating Panginoon, ay ikaw, demonyo, ang sinasampalatayanan mo. Kaya hanggang ngayon, patay gutom at hampas lupa ka pa rin. Maraming maraming salamat po doon sa mga bago nag-subscribe. At uh, yun, yun po. Antayin ko po yung inyong mga comment at uh, tuturuan ko kayo, one by one ko po ituturo yan sa inyo. At sisiguraduhin ko na matututo kayo at kaya nyo na na protektahan itong mga kababayan nating mga mahihirap. Marami po, hindi lang po iisa. Hindi lang po yung hindi kayo tatabla ng bala. Marami po ang matututunan nyo sa akin. At sabi ko nga po, yung twenty years, uh, ayan po, yung twenty-four years ko pa na i-share ito, lahat ng natutunan ko, if, i, uh, ipapamana ko sa inyo. Lahat ng mga itinago namin dati, na ihinukay namin kung saan saan parte ng Pilipinas, bago uh, dumating yung twenty-four years ko, or bago ako matigok, lahat yan, ibibigay ko lahat sa inyo dahil unang-una, hindi ko na kailangan yan. Ngayon pa lang nga, hindi ko na kailangan yan. Oh.
So, yun lamang po dahil uh, uh, doon po sa may mga may mga sakit nating mga subscribers, followers at mga viewers, pagalingin nawa kayo ng ating Panginoon sa lalong madaling panahon. Maraming maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi kong sinasabi sa inyo pagkatapos ko magdaldal? Ah, mahal na mahal ko po kayong lahat yan.